Nalagay ko na po ang pampalasa, isang kutsara. Halo-haloin muli ng kaunti sa medyo malakas na apoy. Kaya lang matalsik, kaya pinapahinaan ko na lang. Yan, nandoon na po ang pampalasa. At isusunod ko na po ang uh, cheese. Ano ito? one hundred eighty grams na cheese. Para matunaw na po siya dyan habang magpapalambot mamaya. Yan, sama-sama na lahat yan ingredients. Pahinaan ang apoy para hindi magtalsik. So, ayan, oh, nagkalat na ang talsik. Ayan. Mga one minute na halo na ganito. Isusunod ko na po ang gatas at saka tubig. Eto na po. Natunaw na po ang cheese. Pinatunaw ko muna mga isang minuto. Ayan, tunaw na po ang cheese. Ilalagay ko na po ang gatas, apat na basong gatas. Ito na po ang pinakasabaw niya hanggang sa lumambot po siya. Ginagawa ko pong ah, dalawang oras ko na pinalalambot para lalong masarap. Pero kung gusto nyo, kayo ang, ang bahala kung gagawin lang ninyong isang oras ang pagpalambot. Kasi ako, pag nagluluto, dalawang oras ko po itong pinalalambot. Kaya ito, sinabaw ko apat na basong tubig. Ay hindi, gatas pala muna. Hanggang sa kumulo siya.
Ito na po ang luto kong beef rago. Luto na po siya. Ang huli ko po na ilinagay ay dalawang basong tubig at tinimplahan ko po ng asin. Yun, pinagsabay ko ang apat na basong gatas at dalawang basong tubig pampalata ay pampalambot. Sa loob ng dalawang oras ko pinalambot. At ang iba ay nilagay ko na po dito sa garapon kasi para pwede unti-untiin sa paggamit kung gaano lang kayo kakain, dalawa, tatlo, saka lang kami dudukot ng ganyan. Nilalagay ko po yan sa freezer para po kung kailan gustong gamitin ay kukuha-kuha lang po ako sa freezer. Kaya iyan po ang yari ng beef rago ko po. At tinimplahan ko po ng asin. Sa, depende po sa gusto nyo na timplada. Yan, ganun po. Salamat sa inyong pagpanonood.